Karancho. Ito pala, oh, may mga ano ako, saging na saba na itatanim namin. Ito. Yan, oh. Yan. Yan. Ito na pinaka ano namin, pang similya. Ayun pa, oh. Yan. Yan, mas mabilis to. Yung ganito kaliliit lang, oh. Yan. Yan. Magparami ako ng ano, ng saging na saba. Ito na, karancho, yung mga patanim ko na saba. Ito. Sige, papatanim ko nitong mga saba ko na saging. Yan, oh. Yan. Yan, oh, dami na. So, ginitna na namin sa mga ano, puno ng niyog. Yan. Yan. Malapad tong area na ano, malawak tong area na papataniman ko ng ano, saba. Ano, pansin nyo. Yan, ito na. Ito na yung mga saba ko na ano, bagong tanim. So by next year ito, may mga bunga na to. Yan, oh. Yan, ganun lang. Madaling buhayin tong saba na saging. Oh. Yan. Doon sa ano, may ibang area pa ako na ano rin, na puro saba. Doon sa kabila. So itong area na to, pataniman ko lang. Kasi mas maganda yung marami kang area rin na ano, pinapatamnan ng ano, hindi lang isang area. So yan, oh. Yun. Yun, oh. Yan. Malawak-lawak pa to. Yung pataniman ko. Ito pa, bakante pa to. Lahat ng bakante na ano, area ko na ano, tamnan ko ng saging. So sayang kasi ang lupa na ano, Na in between the coconut. Kaya may produkto rin. May mga prutas. Kamuting kahoy nga, magpatanim pa ako. So yan. Ayan, talagang ano dito, the best size la. Yan oh. Yan. Yan, ganyan lang ang ano rito. Pagpatanim ng saging, mga karanso. Sipag lang ang kailangan. Yan. Yan oh. Yan, mga karanso. Thank you for watching.